Mga ka-vlogs, amo ni ang kalabaw. Ang kalabaw ang ginagamit mag-arado sa mga ka-vlogs. Duha ka galagmay nga ido, ginbutangan sang karusa sang duha ka bata diri sa Barangay Talisay. Tan-awon nato na. Ang cute ng aso. <laughs> Ayos, ayos ang ido mo ah. Kargay bato, kargay bato. Ang cute ng aso. Uy, tutoy. Uy. Ah? Oh, sige, lakat na daw. <laughs> Lagan siya, oh. Ayos ah. Ano pangalan sa nang ido mo, gang?
Why pangalan?
Ha? Way pangalan?
Why pangalan?
Hindi way pangalan na. Nga wala pangalan. Ha? Pangalanan mo eh. Sige, karga na ba to eh? Tutoy! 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 Oh, nagloko siya. Kapoy na siya, nakapoy. Oo, oh, gapaway siya oh. Nami, idlagan niya ba? Uy. <clears throat> Ayos ah. Ah, jogging ba? Uy. Farm time naman ta, tara. Samahan niyo ako mga ka-vlog. Amo na yung suba. Pagpay kadalom ng suba. Amo na ang tulay ng kawayan mga ka-vlog.
Tara na. Mga ka-vlogs, dito tayo. Biyaheng Kagawad Joel Dioso. Tara mga ka-vlogs. Dito ta sa uma. Mga ka-vlogs, amo ni ang baka. Say hi, madam. Hi. Di ka makadto, ma'am. Mano ka sa uma? Malagaw ko sa mama, ma'am. Hindi mga ka-vlogs, amo ni ang kanding mga ka-vlogs. Papaitan, papaitan. Mangwa anay kami sang mais, dalo namon sa balay. Pilit nga mais.
Mag-abla, kanami kaon mo. May kaliro kung balbal ko ba. Bariya na nga kwan.
Amo ni ang mais nga pilit. Di ba, heart? Gapilit ni siya heart. Gapilit sa heart ni. Gapilit ni siya sa heart. Ah! <laughs> Sa puso mo. <laughs> Oh, mga ka-vlogs, may pilit kami nga mais, oh. Sino gusto dira, kadto lang dire. May pakaon pa sa karabaw, are oh, pakaon sa kalabaw, oh.
Libre pa.
Oh, libre, mga ka-vlogs, are oh. Pilit siya, oh.
Ay, pwede nga pinara.
Amo ni ang mais nga pilit.
Ano pa?
Mais ni Tongyo nga pilit. Oh, di ba? Nami, di ba? Nami siya, no. Are pilit nga mais. Are naman siya pilit nga nawong.
Nan.
<laughs> Ara, mga ka-vlogs. Oh, pilit nga mais.
Nan.
Mga ka-vlogs, ara naman siya pilit nga nawong.
Baw.
<laughs> Di ba mga ka-vlogs? Oh.
Yan ang pilit.
Oh, de, pati ka namo nga mais nga pilit. Pero lugi na gyapon ng damo nga mais nga pilit kontra sa isa ka nawong nga pilit.
Pilit.
<laughs>
Ha. Ha.
Vlogs. Ari ko sa mga karabaw. Gusto nila mga ayos ang pilit nga mais. Kaso way pa man ang tanok. Daw nungay ang karabaw. Karon na balik ko tan tanokon ko anay niya. Ha, karabaw.